Hello guys! Ito guys yung aming bakuran. So, ang inyong katulong vlog ay mag luluto, maglilinis. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi ako naglilinis agad-agad pag uwing umaga kasi nga, ay, pasensya na kayo. Yan, mag-aano ako. Hindi ako naglilinis agad-agad guys tuwing umaga. Ang ilaw. Hindi ako nag-aano agad-agad ng maglinis dahil ako lang mag-isa dito, wala kaming katulong. So, siyempre ang asawa ko ay isa ring disabled person. So, isang trabahoan lang. So, ngayon, magluluto ako ng pagkain niya. Actually, iinitin ko na lang, naluto ko na siya ng <clears throat> Indian curry kahapon. So, may natira pa. At saka yung iinitin ko na rin ang kanyang naan bread. Kasi ang naan bread na bibili sa mall na iinitin mo na lang siya. Ako ngayon, nagluluto ako ng aking ulam na gagawin ko siyang ano, gagawin kong humba. O, di ba? Siyempre, may mga ingredients na tayo ngayon. Pinapalambot ko siya. Pinapalambot ko muna siya. Yan. So, yan ang ulam natin. So, ako lang mag-isa. Lulutuin ko na yung isang kilo para init-initin na lang, di ba? So, kasi, alam sa totoo lang guys, marami akong trabaho dito everyday. Magligpit, maghugas. Maghugas tayo. Hugas ng mga kung ano-ano. Siyempre, bago ako kaalis, hindi muna, kasi galing akong palengke, hindi muna ako naglinis. So, actually, ang lilinisan ko ko kitchen muna ngayon, guys. Tara, samahan niyo ako for today's video. Yan, o, diba? Ang hirap. Uh, ito guys ang aking ingredients sa humba, black beans, of course, sili, saka uh, chunks, pineapple, tapos Sprite. Yan, tutubig natin mamaya. Tapos, dahon ng ano, ay bulaklak ng saging, o, diba? So, bumili na rin ako ng itlog. Galing ako ng palengke pero hindi ako nakabili ng itlog doon. Yan. Manood muna kayo dyan. O, diba? Ito guys, oh.
At saka bumili pala ako ng ano, yung palapa ng ano, yung palapa sa Muslim, yung sibuyas. Gusto-gusto ko yan. So maghuhugas tayo ngayon. Samahan niyo ako for today's video. Mako maano, against the light. Mga ilaw-ilaw talaga. Yan, okay naman, nakikita naman yung face ko. Yan ang mukha kong tunay. Yan. Yung husband ko na doon sa labas. Sa labas siya. Paki-subscribe din pala yung asawa ko. Subscribe niyo yung asawa ko sa kanyang YouTube channel. Ako guys, huwag niyo kakalimutan ha. Subscribe niyo ako, tapos click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga videos. O, di ba? O, di ba guys? First time ko mag-vlog. First time ko mag-upload ng long video. May mga long video na rin ako dyan. So, ayun lang. Siyempre, ang ating, ang ating mga subscriber ay mga maliliit-maliit pa. So, continue na tayo kay kadaldal ko na marami na akong sinasabi. Kaya maghugas muna tayo. Habang wala, hindi pa ako tinatawag ng aking hubby. Ayan. Yung hubby ko doon sa balkon. Alam nyo na, alam nyo na pag foreigner kung anong mga ginagawa pag ganitong oras, diba? Yan ang buhay ko. Araw-araw ganito ang trabaho ko, guys. So, huwag kayo magsawa sa akin sa suporta. Lagi nating tatandaan, the more you, the more you love, the more blessing will come back to you. O, di ba? O, the more you love. English ba yun? Di ba? Kaya ang inyong katulong, ito. Huwag niyo makalimutan ha, i-click ang notification bell dyan sa baba. Di ba? Bago pa lang guys, so cellphone ang ginagamit ko mag-vlog, vlog muna kasi wala pa tayong pera. Wala pa tayong pambiling mga magagandang cellphone, di ba? Magagandang uh, ginagamit ng mga vlogger na mga ano, na mga camera. Mahirap, bago pala tayo nagsisimula. Siyempre yung asawa ko, disabled. So, hindi pa tayo maka, ano, maka-move on na masyado. Diba? Basta tulungan nyo na lang ako ha, guys. Diba? Oh, parang nagdilim ang camera ko. Yan lang. Tuloy ang laban, Olivia. O, diba? Hmm. Ayan na, diba?
Kaya, <clears throat> pag makalabas ako ng bahay, magbibideo rin tayo guys kasi wag na lagi sa bahay. Pero first time ko ngayon dito sa bahay, so alam niyo kung anong ginagawa ko everyday. Kasi hindi ako kumukuha ng katulong. Hindi naman ako nagrereklamo sa ano. Hindi naman ako nagrereklamo sa gawaing bahay. Pero, kailangan lang magpahinga, di ba? Pag pagod, magpahinga, di ba? Saka dalawa lang kami, walang masyadong linisin. Ako naman naglilinis ng bahay ko every, every week. Tapos naglalaba ko every week din. So, washing naman ang ginagamit ko. Si Kano hindi naman pa, ano, pala, pala, pala utos. Di ba? Guys, tignan natin doon guys kung malambot na yung karne natin, kaya tatanggalin na natin. Baka ma-overcook. Ayaw ko nang ma-overcook masyado ang karne. Di ba? Parang ang hina ng, ng lights guys. Tignan natin. Ah, okay na siya. Okay na siya guys. Sige, dyan muna kayo guys ha. Parang ang, ang dilim. Ang dilim ng camera natin guys. Dito ako nag, nagpa ano sa ano, nagluto sa uling, di ba? Sa dirty kitchen. Ah, dirty kitchen. Di ba guys? Dirty kitchen. Oh, di ba? Parang ang dilim ng camera ko. Bakit kaya? Ako, cellphone lang kasi ang ginagamit natin. Okay. So, unahin ko muna ito banlawan. Ang aking mga hinugasan. Ay, sa, para ano. Ay, pasensya, pasensya kayo sa aking ano, makalat na bahay. Ang bahay ko makalat. Sa kusina lang, kasi pag magluto ako talaga makalat ako. Inaamin ko yan, makalat ako sa kusina. Mga kapatid ko nga, sabi niya, makalat-kalat mo naman magluto. O, di ba? Makalat talaga ako magluto. Yan ang totoo, makalat ako magluto. Marami kasi akong ginagamit, ayaw kong paulit-ulit. Ang hina pa ng tubig, o, di ba?
Ay, tanggalin ko na lang. Hugasan natin ng ano, ng malamig na tubig. Against the light talaga yung ano ko. Yung camera. Diba? Dito kayo. Diyan muna. Yan. O, diba? Kita nyo ako dyan?
Indian curry, everyone follow us, I like India, Indian curry lovers.
Yeah.
Upload now.
Yes. Yun, naga, naga-edit siya ng kanyang pang short video sa YouTube. Paki-follow na. May lagay ko yung pangalan niya dyan, ha? Sa comment section.
You gotta like that some copyright.
Yes! Hindi pa? Oh. Yan. So, sayang yung sabaw niya. Papa, ano ko yan sa aking mga alaga. Ang likot pala ng camera ko. Ang likot ng camera ko. Pasensya na kayo guys, ha. Yan. Yan kayo. So, hugasan natin yung karne. Ito, pinakuluan ko muna bago ko nilaga. So, pinakuluan ko na siya. Hugasan natin.
And papaya salad.
Yes! Hugasan natin bago natin lutuin. Alam mo, pinakuluan ko to ng paminta at saka laurel para matanggal yung amoy-amoy. Mga amoy-amoy. Matagal ko na itong ulam guys. Init-init lang natin, di ba? Hindi ko mapaliguan yung mga alaga kong aso kasi nga maulan. Maulan sila. Maulan ngayon guys. So bukas, pag magandang panahon, bago ko siya papaliguan. Di ba? Sige na guys. Dito na lang ang ating ano ha, ang ating video. So huwag niyo kakalimutan ha, i-subscribe ako, i-click niyo ang notification bell nandyan sa baba. Tapos para updated kayo sa aking mga upload araw-araw. Maraming salamat sa inyo. Paalam.